Brother Ray Endoso, isang Katoliko.
Magandang gabi po. Magandang gabi po, Brother Eli.
Magandang gabi po.
Ah, ang katanungan ko po ay ganito. May anak po kasi ako. Ah, hindi ko po ako, hindi ko pa po siya pinabibinyagan. Ah, marami po nagagalit sa akin, lalong-lalo na po yung aking mga biyanan. At, at, at siyempre, yung pong aking mga magulang. Minsan nga po, pinagtatalunan pa namin mag-asawa na bakit hindi pa namin pinabibinyagan yung anak namin, eh malaki na. Three years old na po kasi siya. Nagkakasala po ba ako?
Magkakasala ka pag pinabinyagan mo yun. Unang-una, babalikan ko yung salita ng Diyos, ano? Ano ba ang kasalanan? tres kwatro ng unang Juan.
Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan.
Ayan. Ang kasalanan, pagsalangsang sa utos. Ngayon, sino ba ang inuutusang magbinyag at pabinyag? Sabi dun sa dos trenta y otso ng Gawa, ganito.
At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan.
Ayan, magsisi kayo, magbautismo o magbinyag. Ang pinagpapabautismo, yung nagsisisi sa kasalanan. Ibig sabihin, meron na siyang kaisipan, meron na siyang pananampalataya, nagsisisi siya. Eh, yung bata ba? Pwede ba yung binyagan at magsisi? Pakinggan mo sa singko trese ng Hebreo.
Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol.
Ayun, ang bata, walang karanasan sa katwiran. Ba't mo bibinyagan? Hindi nga makakasampalataya yun eh. Ang isa sa requisite ng binyag, yung sumasampalataya. Pakinggan mo, sa Gawa otso.
At sa pagpapatuloy sa daan ay nagsidating sila sa dakong may tubig. At sinabi ng bating, narito ang tubig, ano ang nakahahadlang upang ako'y mabautismuhan?
Hmm. At sinabi sa kanya, hmm.
At sinabi ni Felipe, kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari.
Ayan. A- andito na ika ang tubig, sabi nung bating. Ano nakakahadlang para ako'y mabautismuhan? Ang sagot ni Felipe, isa lang. Kung sumasampalataya ka ng buong puso, mangyayari. Yung bata makakasampalataya, wala ngang malay sa katwiran yun eh. Ba't mo bibinyagan yun? Ang katunayan, kahit isang bata, walang binautismuhan si Kristo at mga apostol.
Eh, Brother Eli, ano, na- ano na po nangyayari dun sa mga batang bininyagan sa Katoliko?
Ay, wala namang epekto yun eh. Ang totoo, hindi naman nabibinyagan yung mga bata eh. Sabi nung pare, Yo te bautizo en el nombre del Padre y del Verbo y del Espiritu Santo. Sabi nung sakristan, Amen. Yung bata, sabi naman, ah! Ah! Ganun yung bata, no? Eh, yung amen, salitang Hebreo yun. Ang kahulugan nun, tinatanggap ko. Sino nabinyagan? Yung sakristan. Kaya kung sampung beses nagbautismo, pare, sampung beses sahod naman ang sahod yung sakristan doon. Kaya walang binyag yung bata. Hindi totoo.
Marami pong salamat, Brother Eli.
Salamat.